Magpapatuloy po ako sa paglalakad. Ito po, dito na po ako. Tutuloy po ako sa paglalakad. Kanilang ano. Pero against the camera po, against the light po. Yan. Dito po, malapad po ang kanilang area. Sandali lang po, magtanong po tayo sa nakikita kong mga tao. So, yan. Yan. So, ito ang kanilang area, naglalakad. Hindi pa po nagbubukas kasi maaga pa po. Ayan. Sandali lang, pupunta tayo dito. Ayan. Malaki po ang kanilang area. Ayan. Malalaking tangki po ng tubig itong nasa labas. At mga malalaking, anong tawag dito, yung billboard ba ito o karatula nila ito. Dito po. Urong po tayo. Dito, pipicture natin. Ayan, dito. Kukunan po natin ang kanilang ayan. So, hanggang dun po, hanggang dito ang kanilang area. Yan. So, try natin uh, kausapin ang kanilang ano, tatawid po tayo. Yan, andun po ang kanilang. Yan. Ito, may nakaparang tayong sasakyan. Ayan. Hello po, mga kuya. Hello, mga kuya. Good morning. Hindi po ba bawal na ganito, magpa-picture, mag-video?
Alin, ma'am? Hindi ko, hindi ko alam, ma'am. Hindi, uh,
Sir, hindi po ba bawal?
Customer lang man ako dito, ma'am. Eh, sa security lang.
Ah, ganun? Ako, nagbablog lang ako. <laughs> Ito, nandito tayo. Hello, sir. Hindi po ba bawal magpa-picture dito? Ha? Vlogger po ako. Hindi po bawal?
Sa loob ma'am, sa loob.
Ah, dito lang sa labas. Pero sa loob ay bawal.
Di ba ka
Oh, sige. Salamat po sa information. Diyan lang po ako sa labas.
Oh, sa pala walang problema.
<clears throat> Sige po, salamat. Ayan. Nag, ah, tinanong natin ang kanilang security guard kung pwedeng pumasok, hindi ba bawal na pakita ang loob ng kanilang warehouse o tindahan, ay bawal daw. Pero dito lang daw sa labas ay hindi po bawal. So, ito. Yan. Punta po tayo dito banda. So, ayan. So, medyo mahaba-haba na po. Ito.